Maglaba ka, Kois?
Ano masud, boss? Ganito ang buhay dito sa bukid. Nag-aalaga ka ng baka na may anak. Tapos kailangan mo puwersahin araw-araw. Halina, samahan niyo ako painom sa tubig.
Inom ng manyakis yun.
Ha?
Inom ng manyakis.
Parang pandan.
Uy! Kamusta kayo mga kuys? Nandito tayo ngayon sa bukid at subaybayan niyo ko ating ang bisitahin ng ating baka. So tuturuan ko kayo kung paano mag-alaga ng baka. Una, siyempre, kailangan may pera ka pambili. Kasi pag wala, wala kang maalagaan. Pangalawa, sa pag-aalaga ng baka, kailangan meron kang tali. Pangatlo, kailangan mo siyang pakisamahan sa gusto niya. Yan, katulad niya, kumakain siya. Yan. Kailangan mo pulsahin yung mga damo. Yan. Kaya mo na siya kumain ng kumain. At nakahanda ang kanyang tubig na may asin. Alam niyo kung bakit may asin? Para sa pampalasa ng kanilang pagkain at sa kanilang dila ay makatulong upang sila makakain ng maganda. Okay tayo, Ben. Ito lang. Huwag mong puruhan yung aso. Huwag magalit. Inom ka na ng tubig. Yan. Pagkatapos siyang umuya, siyempre, inom siya ng tubig. Katulad na rin ng tao. Katulad mo. Katulad niya. Katulad ko. Katulad ng nag-video. Okay?
Ay.
So, yan na. Sparring na dito ng baka. Dito ang tournament ginaganap.
Ito. Ayang <laughs>
Wala, wala. Galit siya. Galit siya. Dito ka, dito ka. Lalaki ka, guys. Wala na. At nagkaroon nga ng dalawang enkwentro dito sa pagitan ng dalawang baka. Magkainitan. Yung mga anak.
Ay, ng tatay niya.
Hindi yan.
Ayan, so nakita niyo ang init ng laban. Nakita niyo ang dalawa. So ayan, balik tayo ngayon. Ganito ang buhay bukid ng isang mananayaw. Kapag tapos mo sayaw, dapat meron ka ring sinusuga. Halika na daw. Samahan natin siya. Paalam! Dapat pag kumakain siya, nagpapahinga ka rin. Kailangan rin nakahiga ka rin upang malaman mo yung pagod mo. Kasi galing ka pang bayan. Ano mo ba ng mabait na baka? Eto na! Saan ba kayo? Isa pa! Aray, ang kati na boy. Aray, aray, hindi, ang kati, aray ko.
Kapakte.
I think yung mga damo kanina.
Grabe boy, nagkuro-kuro siya na boy.
So yun ang aming buhay bukid at kasama ko si Alvin, ang eksperto sa baka. <laughs> Kasama ko si Yogi, ang kapatid ng baka. <laughs> So, ayan, at ayan, nagpakamatay siya kasi iniwan siya pero nagbalik din. Ah, te, pwede mo may mani. <laughs> Ayan ah, yung baka hindi talaga to nasuga eh. Ito talaga to eh. Ayan ah. Oh.
Oh. Oh. <laughs> Tapos nahila ko ito.
So, <laughs> paano kapag naila yan? Ay, mais, mais. So yun na, magpapaalam na kami. Yan ang buhay bukid part 1. Goodbye.